Ibenta? Ano? Bebe, wala akong sinabi. Hindi, iba, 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 iba yung sinabi kong ibebenta. Hindi, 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 hindi kayo. Lalabas lang ako, babe, kasi hindi pwede mag-usap dito. Ang galing mo naman talaga, babe.
Run.
Ay, ba't niyo ako nilakan? <laughs> Ang sarap ng buhay. Samantalang ako, hindi makaalis-alis. Kakabantay sa inyo. Uy, babe!
Hello, babe! Kumusta ka, babe?
Ang tagal mong hindi tumawag, ah.
Kailan tayo mag-date?
Date? Date? Hindi ako pwedeng umalis, babe. Alam mo na. Bantay sarado ako, babe, eh.
Alam mo, babe, ganyan ka lagi. Mas mahal mo pa yung aso kaysa sa akin. E, benta mo na kaya lahat sila. Magkakapera ka pa, babe. Malaking halaga, marami yan. Gumagastos ka lang sa kanila. Tapos ikaw pinapahirapan.
Ibenta? Ay, oo ga. Magkano to? 25 mil, 40 mil, 30 mil, 50 mil, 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 mil. Hindi ko naisip yan. Wala nang problema, magkakapera pa. Bakit? Ano? Bebe, wala akong sinabi. Hindi, iba, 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 iba yung sinabi kong ibebenta. Hindi, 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 hindi kayo. Oo, totoo. Totoo, hindi. Babe, saglit lang, babe, ha? Sa labas tayo mag-usap kasi <laughs> medyo sensitive kasi itong mga kasama ko dito, eh. Oh, mukhang nakakaramdam, babe. Lalabas lang ako, babe, kasi hindi pwede mag-usap dito. Napaka-sensitive yung mga kasama ko dito. Ang galing mo naman talaga, babe. Sinarado? Putsa, nilak pa.
Run.
Ay, ba't niyo ako nilakan? Hoy!